Iaayos po natin uli yung kulay niya. At nag-request po yung gumagamit nito na pakiayos naman. Yan po, may mga kinagatan na siya ng yan, kulambutan siya po yan. Mga, mga pinagkainan na po yan. At ito nakahuli na rin po yan dahil minsan ay ginamit ko isang bisis, eh kahuli na yan. Yan. Ayusin ko po siya at nang maging maganda yung kanyang kulay. Yan. Po yung gamit natin. Ah, pakintab. Ito tayong pakintab at saka busni. Ito. Yung pong clear na busni. At ito po yung ating ilalagay sa ating uh, i-repair na tura tura. Hindi ko na po siya gagamitan pintura. Dati naman na po siyang may pintura. Ano ko lang po siyang busni. Yan. Yan lang po yung pamaraan ko nito. Po. Ah, damay ko na rin po itong ating ripala. Medyo luma na yung ripala natin, kaya gawa na natin ng paraan para maging maganda pa siya. Madagdagan yung, madagdagan yung kintab niya.
At a-apply huli natin ng kulay pulang pakintab. Ayan. Una po ay blue, pagkatapos ay green, ito na po yung pula. Medyo kaunti lang po, pambuhay siya. Hmm. Ito ang pamaraan ko nito. Ayan, para maging iba naman yung kulay niya. Magkaroon po siya ng kombinasyon. At pagdating niya sa ilalim ay magiging maganda yung kulay niya. Ayan. At saka ho, kaunting puti. Ito. Para pamdagdag kintab. Ayan. Ayan, kaunti lang siya. Ito na po yung ating ah, medyo sasabi natin po tama na yung ano niya, kulay. Ayan. Malayo na siya dun sa dati niyang kulay kaninang kulay rosa lang. Ayan. Ganun din po itong isang ating tura tura. Iba na po tayo. Ito na po yung ating mga nirepair. Yan, iba na po yung mga formula. Yung pong mata niya, yung may-ari na yung maglalagay niyan. At babalik po natin ito po. Ayan. Ganyan na po siya. Pag ating pong na lalagyan ng pakintab. Yan pong isang yan. Ito wala po siyang pintura. Ang ginamit ko lang talaga po dyan, pintats. Pintats lang po. Ito. Pintats lang yung maitim na yan. At saka bus ni pakintab. Ayan. Yan pong isang yan. At ano po, yung dating rosa natin. Ano yung kulay niya, oh. Nag-iba na yung kulay niya. Ayan. Hindi na siya gaanong rosa or pink. Ayos na po siya. Ayan. At yung pong ating ibang mukha, yung panibago ko pong disenyo na pinalit ko sa kasag-kasag. Ito po yun. Ayan. Ito. Ayan. Nakahuli na po siya nung subukin ko. Kaisa na po agad yan.
Uh, shout out nga po pala sa lahat ng nagagawa rin po ng tura tura. Ayan. Uh, magbahagi po tayo ng iba't ibang teknik at mga ideya kung paano tayo gumawa ng tura tura. At ng pakinabangan din po ng ating mga kasamang mandaragat o magtutura-tura para makuha po natin yung mga ideya na tama at umaayon sa uh, nagugustuhan ng cuttlefish at uh, manala or octopus. Yan. Sana po makuha natin yung tamang diskarte at disenyo. Yan. Kung kayo po may alam din, ay pakisuyo din po na pakishare nyo sa ating mga nanonood. Yan. At kapwa maghahanap sa karagatan. Maraming maraming salamat po at shout out po sa inyong lahat na mga nag-aantabay sa ating pong channel. Ito po, pati yung may pala ko, ayan. Yan, ano ko na rin po siya. Lagyan ko na rin pakintab. Ayan. Maraming maraming salamat po sa inyo pong pag-aantabay.